Yan, manghuhuli po tayo ng daga. Kasama natin si ano, Tatay Rudy. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Ayan. Ano po bang ano natin yung Kuya Rudy? Ang panghuhuli ng daga, paano natin makikita?
Ay, maghanap tayo dyan sa puno ng saging kung mayroong nakatira dyan at tayo'y uulamin natin mamaya. Ay, wala tayong ulam. Yun lang po.
<laughs> Rudy.
Si Karode.
Gago!
Yan po, maglalakad na kami ni Tatay Rudy, mga idol. Oh, ayun, oh. Ayan. Ano ba bang technique dyan natin sa paghanap ng daga, <laughs> Tatay Rudy?
Hanap tayo dito ng ano.
Ayan, nakita nyo, napakalawak ng sagingan ni Tatay Rudy. Matataas. Ayan. Sa ganyan, may laman niya, Kuya Rudy. Tatay Rudy. Yan, tinataga niya yung saging. Ano, babahay din ng daga dyan, Tatay Rudy?
Wala naman.
Wala daw po laman. Yan po, dala-dala ni Tatay Rudy ang ano, mahiwagang pisaw.
Wala
Ayan o. Yan. Malusong na po kami. Ayan. Tatay Rudy. Ang lawak ng lupain ni Tatay Rudy. Sa inyo din yan, Tatay Rudy, yung saging.
Sa kabila na yun.
Napakalaki oh. Sa kabila na daw po yan.
Hindi na tayo.
<laughs> Gago! Mababarangay tayo dito. <laughs> Dito. Mababarangay po tayo sa lupain ni Tatay Rudy.
Barangay tayo.
<laughs> Yan, pala. Kalawak pala. Ay, may puso. Malaki na yung saging niyo, Tatay Rudy ah. Ayan oh. Anong gamit niyong pataba dyan, Tatay Rudy? Ito po. <laughs>
Tae.
Tae ng ano, tae ng mga manok no, Tatay Rudy.
Okay.
Tae ng mga manok. Tae ng kabayo.
Tsaka tae ng baka.
Baka.
Mataas yung saging mo, Tatay Rudy oh. Higante no. Higante.
Gago!
Taas. 5 feet.
Higanti nga, maninipis naman bunga.
<laughs> Yan na pinagkreto ni Tatay Rudy yan. Yan, hanap po tayo ng daga.
At naglakad na nga po kami ni Tatay Rudy papunta po doon sa may tinatago niyang kulungan ng mga daga. <laughs> Ayan po. At pumunta na po kami ni Tatay Rudy upang hulihin yung mga pinagtataguan ng mga alaga niyang daga sa kanyang bukid. Ayan po, at nilalakad po natin ang daan na medyo matinik at medyo makati din sa paa. Pero goods naman. Ayan. Habang papalapit po tayo, ayan po. Nilinis na po ni Tatay Rudy pinagtataguan ng daga.
Ayan po, at kinapa ni Tatay Rudy. Sa mga gantong puno po ng saging ay maaari daw pong nagtatago yung mga daga, sabi ni Tatay Rudy. Ayan po. Ayan, dyan daw po madalas makikita yung mga daga na nagtatago. Ayan. At bali, hinanap po ulit ni Tatay Rudy yung iba pang mga lungga. Ayan po. At sabi po ni Tatay Rudy, sa may lugar po na to ay pag may ganito daw po ng mga bakas ay yun daw po ay sign na maraming daga na nagagala po sa may papunta sa puno ng saging. Ayan po. Ayan po, yung tinuturo niya po na yan. Pag nakakita daw po kayo ng mga ganyang kalaykay o kinahig na mga ganyan, sobrang linis, ay dyan po niyo po makikita yung daga or madaga yung lugar na yan. Ayan. At ito na po, inabot po natin kay Tatay Rudy ang ating mic. At hihingi pa po tayo ng ibang idea tungkol sa daga kung saan sila makikita.
Ay, hello po mga idol. Nandito pa tayo sa bundok ngayon, ano? Ay naghanap po kami ng maulam dito sa bundok. Ay wala kami makitang daga dito sa sagingan. Saging na tinumba namin mga idol. Yung mga ubod, oh. Ayun, oh. Sana makakuha tayo ng ulam dito ngayon. Ayun palang inahukay-hukay ko dyan, idol. Tinatanggal-tanggal ko yung damo dyan. Baka may makita kong <laughs> ano dyan, cobra. Eh wala eh. Kaya ang naisipan ko, idol, yon, saging. Saging mga idol.
At yun po, ang target na lang po namin dyan ni Tatay Rudy ay ito na lang pong puno ng saging dahil wala po kaming nakitang daga ngayon. At yan po, nilinis na ni Tatay Rudy yung puno ng saging. Dahil daw po itong puno ng saging na to ay pwede daw pong kunin yung ubod nito at gulayin. At nga po pala sa pagkuha po nito, piliin nyo lang daw po yung medyo bata-bata pang saging na medyo malusog-lusog para medyo maganda-ganda rin daw po yung ubod. Ayan po.
Yan na po at nilinis na po ni Tatay Rudy. At yan po. Ayan, ganyan ang itsura po ng puno ng saging. Ayan. Yung ang kukuhanan po namin ng ubod at gugulayin po. Ayan. Ayan, ganyan lang po siya kataas. Ayan, yan po ay nasira. Sa part po na yan, medyo nasira po yung mic dyan. Mga idol, na yun, next line po dyan ni Tatay <laughs> Rudy. Nahiya po sa camera ng konti. <laughs> Ayan po. Ay, ganyan daw po yung magandang part na pagkunan ng mga ubod ng saging. Ayan po. Ayan na po at tatagain na po ni Tatay Rudy yung puno ng saging at itutumba na po. Ayan, tumumba na. Ayan po, ganyan po ang pagkuha ng ubod ng saging mga idol. Ayan po. Ayan po, at pinutol na po dyan sa part niya ni Tatay Rudy. At pinasa na po ni Tatay Rudy doon sa may lugar na pwedeng linisan. Ayan po, pinasa na po dyan ni Tatay Rudy. Ayan po, at nilinisan na ni Tatay Rudy dyan at kukunin niya po dyan yung ubod. Ganyan po yung pagkuha daw po ng ubod ng saging mga idol. Ayan po. Iniwan ni Tatay Rudy sa may pinakagitna yung puno ng saging at binalatan hanggang sa matira po yung pinakamalambot na parte. Ayan po. Ayan, pinapanood ko lang po si Tatay Rudy kung paano po niya kunin yung ubod. Ayan. Ganyan po kunin yung mga ubod. Ayan mga idol. Ayan po. Ayan, medyo maganda po yung view kasi medyo ano na, palubog na yung araw. Ayan. Ayan na po, ibalik natin kay Tatay Rudy. Ayan. Litaw na po yung ubod. Ayan na po. Kuha na ni Tatay Rudy. Ayan na. Pag nakita niyo na po yung part na yan, malapit na po kayo doon sa may ubod. Ayan po. Malambot na siya. At ayan po, ayan. Balatan nyo lang po ng balatan hanggang lumitaw yung pinakaubod niya po. Ayan, sa pinakamalapit na parte na po yan. Ayan. Ayan, watch lang po natin kung paano kunin ni Tatay Rudy yung ubod ng saging.
At nakuha na nga po ni Tatay Rudy yung ubod po ng saging at ayan po, ganyan na po yung itsura niya mga idol, no? Ayan po. Ayan. Fresh na fresh at sariwang sariwa po siya at halina na daw po at lulutuin na daw po ito ni Tatay Rudy. Ayan po. At tara na po, uwi na po tayo mga idol. At yan na po, dala-dala po ni Tatay Rudy yung ubod ng saging. Ayan po. Yan daw po ay sobrang napakasarap pagka naluto daw po at natanggal daw po yung mapaklang katas niyan kapag ka napigaan na daw po. Ito daw po ay mabisang pagkain kapag ka nasa bundok at walang pang-ulam, sabi ni Tatay Rudy. Ayan po. Dahil wala pong makitang daga si Tatay Rudy, ay ito daw po muna ang aming gagawing hapunan or ang aming uulamin.
Langgam.
Safety naman daw po ito, sabi ni Tatay Rudy, at hindi daw po ito nakakalason. At iyan po, habang pinagmamasdan ni Tatay Rudy yung puno ng langka, eh, ito daw po, titikman niya daw po para sa inyo mga idol. Ayan, no. Para daw po maniwala kayong ito po ay safety at sobrang napakasarap kainin. At yan po, binuhay na po ni Tatay Rudy ang kanyang ilaw sa kanyang bahay po. Ayan, at dito niya daw po <laughs> lulutuin sa kanyang sala ang kanyang ubod ng saging. Ayan. Naghanda na rin po pala si Tatay Rudy dyan ng mga sibuyas, bawang. At yan po, ginayat na po ni Tatay Rudy. Ayan. Ang gagawin niya lang daw po dito ay gayatin niya daw po ng pinong-pino, pino at manipis. Yan po. Yan, ganyan po, kagaya po ng ginagawa ni Tatay Rudy. At nakaredy na rin po ang kalderong paglulutuan ng ubod ng saging ni Tatay Rudy. Ayan po. Yan, at natapos na si Tatay Rudy at gayat na po lahat. Ganyan na daw, ganito naman daw po ang inyong gagawin ay ilagay ang ubod ng saging sa may kaserola at diyan po kakatasin or tatanggalin yung ano niya, pinakadagta. Yan daw po kasi ay pag hindi natanggal ay mapakla. Kaya kailangan katasin at tanggalin daw po iyon, sabi ni Tatay Rudy. At bago daw po pigaan ay lagyan daw po muna ng asin bago lamutakin. Ayan. Kahit konting asin lang daw po at konting tubig. Ayun. At Kung nalagyan na ng asin ay lamutakin daw po. Ayan, at nilamutak na po dyan ni Tatay Rudy. Ganyan daw po ang proses ng pagluluto ng ubod ng saging. Ayan po, nilamutak na po dyan ni Tatay Rudy. Ayan po, ganyan na po itsura niya pagtaas niya pong lamutakin po. Ayan po, ayan o. And then, next naman ay itapon ang katas nito. Ayan po, tinapon na ni Tatay Rudy. At ang next, ibalik ulit doon sa may lalagyan. Ang next naman daw po ay lagyan ng ingredients. Ayan na po yung mga sibuyas, bawang. Ayan, ginayat na po yan ni Tatay Rudy. Kailangan niya pong gayatin mga idol, no? At yun, nilagay na po ni Tatay Rudy. Ang next naman ay sibuyas po, syempre. Ayan po, lalagay na po yan ni Tatay Rudy. Sibuyas na puti po ang ginamit ni Tatay Rudy mga idol. Ayan po. Ayan, pasensya na po. Sinisip po na mga idol. Ayan, ginayat po ni Tatay Rudy. Ayan po. Saktong gayat lang daw po, sabi dyan ni Tatay Rudy. Ayan po. Ayan, ginayat na po ni Tatay Rudy. And then next naman daw po ay sibuyas na pula. Para magmix daw po yung lasa. Talagang mas masarap. And then next naman yung pinagbalatan ay itapon daw po. Ayan. Dahil di na daw po yun kasali sa <laughs> pampalasa. At yan lang po, ang next naman daw pong nating ilalagay ay lagyan daw po ng magic sarap, sabi ni Tatay Rudy. Ayan. Ayan, ganyan po ang pagpuproses ng pagluluto ng ubod ng saging sa bundok, mga idol. And then next naman daw po ay kung wala daw pong sardinas ay pwede naman daw pong tuyo. Ayan po, nakita ni Tatay Rudy mga idol. Ayan. Sobrang sarap niyan mga idol. Lalo na po pag nasa bundok po, yan ay inuulam. Masarap po talaga yan mga idol. At yan po, ang next nyo po ang gagawin ay lagyan ng tubig. Saktuhan lang daw po, sabi ni Tatay Rudy dyan. Ayan. And then next daw po, takpan ng takip na nalaglag doon sa sahig at isalang. Sinalang na nga po ni Tatay Rudy sa nagbabagang apoy. Yan, sinalang na po ni Tatay Rudy. At yan, sinulong or ginatungan na ni Tatay Rudy. Yan po. And then next ay lumakas na yung apoy. Kailangan na daw pong haluin dahil baka daw po masunog. Yan na nga po, at may masarap na talaga dahil Luto, malapit na siyang maluto. Ayan, napatras si Tatay Rudy dahil mainit. And then next naman pong ginawa ko habang nagluluto Tatay Rudy ay nagsalang na din pala ako dyan na sinaing or naghugas na po mga idol. Ayan po. Tinabigan ko na. O, hinugasan ko po iyan ng isang beses lang. Ayan po. At ang pinasabaw ko na rin po dyan ay mineral po mga idol. Ayan. Pasensya na po at sinisipon ako. Ayan na po. At sinabang hinihintay namin yung sinaing ay nag-ihaw na rin po ako ng tuyo mga idol. Ayan po. Yun nga po, habang hinihintay po ni Tatay Rudy maluto ay naggawa po siya ng tansi. And then next naman po ay luto ng lahat at ito po ay kakain na kami. At titikman na namin ang luto ni Tatay Rudy. Ayan po. Nauna na po ako sa mandok <laughs> dyan mga idol kasi din ako din po ay nagugutom na. Ayan po si Tatay Rudy. Ayan, at dinamihan ko na yung kuha ng luto ni Tatay Rudy at nilagyan ko rin ng suka na may sili na may tuyong inihaw. And then next naman po ayan si Tatay Rudy na. At nakita nga po pala namin yung aking pamangkin. Ayan o. Sabi namin ay kumain na po siya. Siya po ang aming cameraman mga idol. Ayan po. May siya po ay mahiyain sa camera. Ayan, pagpapasensyahan niyo na po. Ayan po siya. Oh. <laughs> Ayan, nahiya po. <laughs> Yung aso nakatingin pa. Sabi po namin ay kumain na. Ngunit siya po ay nahihiya talaga sa camera. <laughs> Mahiyain po talaga sa camera mga idol. Pagpasensya niyo na po. Ayan po. At siya daw po ay maya-maya na daw po kakain pagtapos namin. Ayan. <laughs> Sobrang hiya. Nahiyang-hiya po talaga sa camera niyan. Takot sa camera. Ayan. At yan naman po ay kumakain na kami ni Tatay Rudy. At siya naman daw po ay maya-maya na si pamangkin ko. Ayan po. Ayan. Nahihiya pa daw siya sa camera. Ito lang po at kain lang muna tayo mga idol. Ayan, sobrang sarap po talaga ng luto ni Tatay Rudy. Abangan nyo lang po at next na na po dyan kakain ay si pamangkin na. At syempre, yan nga, kumain na din ako at yan, kain po tayo. At yan na nga po ay nagutom na daw po talaga siya at yan, nag-urong na po ng plato. At yan naman daw po ang next na kakain. Sabi ko sa inyo mga idol ay nahiya lang po yan. Yan po talaga ay kakain pagka talagang nagutom na. Iyo, nice. Ayan, sumandok na si Insan.